Ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa ay higit pa sa lahat ng mga opinyon ng ibang tao. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi dapat nila pansinin ang mga binabato sa kanila dahil hindi naman ito ang nakakakilalang totoo sa kanila, kung hindi ang mga malalapit sa kanila, katulad ng buong AlDub Nation na kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang alam ang mga meaning nito. Kahit ano paman ang sabihin ng iba, alam natin na sa pagtatapos ng ating talakayan ay sana ay maintindihan ng buong publiko kung ano talaga ang totoong buhay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa loob at sa labas man ng showbiz. Pinatunayan na rin kasi nila sa atin ito na tunay ang pagmamahalan nila at hindi kailanman ipapakita ito sa publiko kung ayaw nila. Itataguyod ang mga simpleng bagay na nakakikita nila, ang respeto nga nila at malasakit sa isa't isa bilang isang love team, kundi bilang mga tao na rin, at sa mga personal nilang buhay ay nariyan sila sa isa't isa para damayan at nang sa ganun ay mapakita nila sa buong tao kung ano talaga ang meaning ng kanilang tunay na relasyon, lalong-lalo na sa publiko, lalo na ang mga fans. Ang mga bashers ay laging may opinion na inaasahan at makikita nila kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa loob man o sa likod ng kamera. Pero ang kabilang lahat ng iyon, pinatunayan na ni Alden at Maine na walang makakasira sa kanilang pinaghirapan dahil ang mga challenges na pinagdadaanan nila ngayon ay talagang kayang-kaya nila. Ang mga pagsubok ng ito ay hindi naging hadlang para mapagpatuloy lang nila kung ano ang kanilang nasimulan. Sila nga ang kanilang mga proyekto, ang kanilang mga personal na buhay, lalong-lalo na ang hirap na dinaanan ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang ay talagang nagpapakita ng endurance nila pagdating sa mga bashers na sa una pa lamang ay talagang binabanatan na sila at tila inaalis sila sa kanilang nararapat na kinalalagyan ngayon na hindi-hindi magawa dahil na rin sa inggit. Dahil alam nila na ang hadlang sa kanilang mga karera ay si Alden Richards at Maine Mendoza. Dahil pagdating sa mga ganitong bagay ay dyan talagang expertise ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi nila ito matatalo. Ngunit ngayon ang pinakamahalaga sa lahat, ito ay pinatunayan na nila ng kanilang samahan ay tunay at hindi peke. Yan naman talaga ang tunay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang.
Hindi lang sila isang karakter na makikita mo sa TV, sa kalyeserye at sa iba't iba pang proyekto nilang ginawa sa mga pelikula at mga commercials. Ito ay kanilang tunay na feelings. Sinabi na ni Maine Mendoza at Alden Richards ito dati, nang pinakikita nila sa publiko ay hindi lamang bunsod ng kanilang mga trabaho, kundi ito ay personal nilang feelings para sa isa't isa. Sila nga ay individual na may mga personal na nararamdaman. Ipinakikita rin nila sa atin ang relasyon nila ay hindi laging nangangailangan ng publiko persepsyon dahil ito ay tunay talaga sa kanila. Ipinakikita rin nila sa atin na ang relasyon nila ay hindi lamang pang TV, ngunit ito ay nakikita sa mga pribado nilang pagsasama. Nakikita naman ito, makikita mo sa internet kung ano ang kahalagahan ng pagsasama nila sa lahat ng kakataon. Sa likod man ng kamera ay nakikita sila dito. Mas pinili nga nilang ipakita ito sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa sa mga proyekto nilang pagkakasama at sa mga personal na pagkakataon. Nagkasama sila sa harap ng publiko sa kabila ng mga katanungan at hindi pagkakaintindihan ng ilan sa mga AlDub Nation at mga bashers. Hindi nila ito pinapansin, bagkus ay pinakikita nila sa atin na wala ng ibang pang mas mahalaga kung hindi ang tiwala at respeto nila sa isa't isa. Dahil sa bandang huli ay si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang magpapatunay kung totoo man ang kanilang relasyon. Sinabi na nila ito dati pa lamang. Kaya kung tatanungin nyo si Alden Richards at Maine Mendoza ay bagamat hindi ito nababahala, ngunit maganda pa rin na magkasundo-sundo ang buong AlDub Nation at publiko dahil alam naman natin na si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi magpapatinag kahit kailan paman. Sa lahat nga ng mga nangyayari na paninira at mga bashers at sa mga haters ni Maine Mendoza at Alden Richards, isinasama na rin ang kanilang mga karir at mga negosyo sa kalistahan ng mga relasyon nina Alden Richards at Maine Mendoza. Nagsisilbing halimbawa na nga dito ang tunay na pagmamahal ay hindi nakakaapekto sa anumang sinasabi o ginagawa ng iba. Yan talaga ang stand ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang, ang hindi pagpapaapekto sa mga pangbabash sa kanila. Pinatunayan na kasi nila na kahit ano paman ang gawin nila o sabihin sa iba, ay sila rin ay may hawak sa kanilang sariling buhay at desisyon. Yan naman talaga ang ipinakikita ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang na ang desisyon nila ay para rin sa kanila at hindi sila umaasa dito sa ibang tao dahil sa bandang huli ay iiwanan din sila nito. Magandang sinasabi ni Alden Richards yan dahil napatunayan na ni Alden Richards yan sa tagal niya na sa showbiz. Kung mapapansin nyo, ang mga malalapit na kaibigan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay siya ring nagtatraidor sa kanila. Bagamat kakaunti lamang ito, Ganun pa rin ang tunay na hinala ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung sa mga tao lang na nakapalibot sa kanila, hindi nila maiintindihan kung ang balak nito ay kasikatan lamang o panggagamit sa kanila. Meron din naman kasing mga kaibigan na tunay si Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi sila gagamitin at panghabang buhay na ang mga pagsama sa kanila. Ang pagmamahal kasi ay hindi nakadepende sa kung anong sinasabi ng mga tao, kung hindi sa kung anong nararamdaman ng mga taong nagmamahalan. Yan naman talaga ang panata ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Hindi naman talaga sila nadadala sa mga sabi-sabi at sali-salita ng iba't ibang tao. Bagkus silang dalawa lang rin ang nakakaalam kung ano talaga ang tunay na nararamdaman nila sa isa't isa. Kaya hanggang ngayon ay napakatibay pa rin nila sa mga opinyon ng publiko at kahit kailan ay hindi sila masisira dahil ang AlDub ay talagang forever na. Ang mga resibo ng kanilang pagmamahalan ay nasa internet, kaya hindi basta-basta ito masisira ng ganun na ganun na lamang. Hanggang ngayon ay sikat na sikat pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards, kaya mahihirapan talaga sila na buwagin ang pagsasama nito, lalong-lalo na ay sila lamang ang nakakaalam ng tunay sa kanila. Nasabi na rin kasi ni Alden Richards ang tunay nilang relasyon ni Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Know you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in. I just need a